Kamusta, mga kababayan? Hala ka, isang malawakang rally daw ng Iglesia ni Cristo ang naging usap-usapan kamakailan. At ang pangalan na sa gitna ng lahat, si Senador Rodante Marcoleta. Pero ano nga ba ang kwento sa likod nito? Bakit nga ba? Bakit ang mga kabataan at O F Ws ay todo suporta kay Marcoleta? Kung ikaw ay Gen Z, Millennial o isang O F W na gustong-gustong malaman ang tunay na laban sa politika, ito ang video para sa iyo. Sa susunod na ilang mga minuto, pag-uusapan natin ang mga isyung hinintay mo, no? Labor rights, remittance issues, at ang mga hot na political controversies ah, na may kinalaman sa twenty twenty-eight elections. Kaya't i-like, i-subscribe, at i-share na itong mga ka- ito sa mga kaibigan natin dyan sa Quezon City, Duba- Dubai, Toronto at Los Angeles. Hala, simulan na natin, mga kaibigan. Kung gusto mo manatiling updated sa mga ganitong klaseng content, ay i-hit na ang subscribe button, i-on ang notification bell, at mag-comment ng hashtag wokwithLan para ipakita ang suporta mo sa mga Pinoy sa buong mundo, mula Manila hanggang Saudi Arabia. Kung nakatutok ka mula sa United States, ha, Canada o kahit saan sa pangbansa, mag-super thanks naman please para iwasan ang fake news at suportahan ang aming content, mga kaibigan. Okay, mga kababayan, ha, alam nyo ba na ang Iglesia ni Cristo rally kamakailan ay hindi lang basta, ah, basta pagtitipon, ha? Ito ay isang game, game changer sa politika. Si, si Senador Rodante Marcoleta, na kilala bilang alay ni dating Pangulong Rodrigo Roa Duterte, ay, ay uh, naging sentro, ha, ng atensyon, mga kaibigan. Pero bakit? Ang I N C ay may malaking impluwensya sa eleksyon. Sabi nga sa Rappler, ha, may two point eight million I N C members sila, pero sixty percent lang daw ang registered voters noong uh, twenty twenty-five at papuntang twenty twenty-eight, baka mas marami pa riyan, mga kaibigan. So paano nakuha ni Marcoleta ang suporta ng I N C? Ang sikreto, ha, ang kanyang track record bilang Sagip Party List Representative at ang kanyang malakas na paninindigan sa mga isyong mahalaga sa masa, ha, tulad ng cluster farming at anti-corruption. Pero let's be real, may mga nagsasabi ng I N C block vote, ha, ang nagbigay sa kanya ng edge, no? Ano sa tingin mo? Legit ba ang suporta o may iba pang kwento sa likod nito? Comment down below, mga kababayan sa Dubai at Sydney. Okay, parang piri, pirikul, pelikula lang, no? Si Marcoleta parang superhero na lumalabas sa rally na may Duterte magic. Pero seryoso, guys, ang I N C vote ay hindi biro, ha? Imagine, isang iglap lang, top six siya sa senatorial race, ha? Pero tanong, is this about faith or politics? Halaka.
Okay, para sa mga kabataan sa Metro Manila, Cebu City, at kahit sa Hong Kong, bakit mahalaga si Marcoleta? No? Una, let's talk about labor rights. Alam nyo ba na maraming Gen Z at millennials ang nahihirapan makahanap ng disenteng trabaho? Sa Pilipinas, ang unemployment rate ay nasa four point seven percent noong twenty twenty-five. Pero ang underemployment, grabe ha, nasa twelve percent. Ah, si Marcoleta ay may plano para dito, no? Sabi niya, itutuloy niya ang kanyang cluster, ah, farming initiative para magbigay ng trabaho sa mga probinsya tulad ng Negros at Iloilo. Pero teka, may mga nagsasabi na ang mga plano niya ay masyadong idealistic. Paano nga ba gagawin ito? Ang sabi niya, ifo-focus ang rice production sa ta-, sampung probinsya lang para mas efficient. Pero ang tanong ng mga kabataan, Kuya Dante, paano naman ang urban youth na walang lupa? Valid point, di ba? Kaya naman kailangan natin suriin ang both sides, ha? Ang mga supporters ni Marcoleta ay nagsasabi na ito ang solusyon, ah, sa food security. Pero ang critics, sabi nila, baka mas makasama ito sa maliliit na magsasaka, mga kaibigan. Kung ikaw ay Gen Z, alam mo na yung feeling na sana all may trabaho na. Pero si Marcoleta ha, parang sinasabi, chill, mga be, may plano ako. Pero teka, baka naman kailangan niya ang TikTok ha, tutorial para mas ma-explain ang plano niya sa Gen Z, hashtag wokwithLan. Ngayon ha, para sa ating mga kababayan sa Saudi Arabia, U A E, Japan at Singapore, ang mga O F W, sa alam nyo ba, ang mga remittances natin ay bumubuo ng halos nine percent ng G D P ng Pilipinas. Pero ang problema, mataas, ah, mataas na fees at mga bagong batas tulad ng mandatory S S S contributions ay nagpapabigat sa bulsa ng O F Ws. Si Marcoleta ay vocal sa kanyang plano na ipusha ang mas mababang remittance fees ha, at mas magandang proteksyon para sa O F Ws. Pero heto ang catch ha, may mga nagsasabi na ang kanyang mga plano mula sa detalye, halimbawa, paano niya babawasan ang fees nang hindi maapektuhan, naapektuhan ang banks, at bakit hindi pa siya nagbigay ng konkretong solusyon sa mga isyong ito. Sa kabilang banda, ang kanyang track record sa anti-corruption tulad ng kanyang investigasyon, no, sa flood control projects ay, ah, ah, ay nagpapakita ng seryosong siya ang transparency. <coughs> ah, ah, excuse me po, isang O F W sa Dubai ang nag-D M sa atin. Kuya, pagod na pagod na kami magpadala ng pera pero ang laki ng fees ha. Sagot ni Marcoleta, hindi natin pababayaan ng mga O F W ha. Pero sa mga kababayan natin, kailangan natin ng aksyon, hindi lang salita. Kaya't i-comment mo ha, ano ang gusto mong gawin, Marcoleta, para sa O F Ws.
sa Qatar, Australia at Canada. Heto na ang chismis portion. Si Marcoleta ay nasa gitna ng mga kontrobersiya, lalo na sa flood control projects ha, probe. Sabi ng balita, may mga personalidad daw na umalis na ng bansa habang iniimbestigahan ang anomalya. Pero teka, hindi ba si Marcoleta ang chairman dati ng Blue Ribbon Committee noon? Bakit biglang natanggal siya? Ang sabi ha, ng kanyang supporters, okay, ito ay political maneuvering dahil sa kanyang pagiging ally ni Duterte. Pero ang critics, no, sabi nila, baka may kinalaman ng kanyang pagiging vocal sa mga isyong anti-Marcos administration. Ano ang totoo? Let's break it down. Si Marcoleta ay kilala sa kanyang hard-hitting investigations, pero may mga nagsasabi na masyado siyang selective. Halimbawa, bakit hindi niya masyadong pinagtutuunan ng pansin ang iba pang issue may kinalaman sa Duterte allies? Ala ka! Kaya parang teleserye ha lang ang Senado, mga kaibigan. No? Si Marcoleta parang kontrabida na laging may linya na hindi ito ako papayag. Pero aminin natin, ang galing niya magpatawag ng hearing. Pero tanong, sino ang tunay na bida sa labang ito? Ang masa o ang politiko? Okay, mga kaibigan, mga kababayan. So mga kababayan, anong natutunan natin? Si Senador Rodante Marcoleta, no, dating Sagip Party List representative, dating Blue uh, Ribbon chairperson, ay isang polarizing figure. May mga sumusuporta sa kanya dahil sa kanyang laban para sa masa. Pero may mga kritiko rin na nagsasabing kailangan natin ng mas konkretong plano. Okay, para sa mga kabataan dyan sa Davao City, Taguig, no? At kahit sa Milan, Italy, no? Mahalaga ang boses natin sa twenty twenty-eight elections. At para sa mga O F W sa Jeddah, Abu Dhabi at Kuala Lumpur, ang laban ni Marcoleta ay para rin sa inyo, para rin sa atin. Pero kailangan natin tsakin, no? Ang natotoo ang kanyang pangako. Okay ha, kung nagustuhan mo ang video na ito, i-like, i-share at i-comment ang hashtag wokwithLan. Mag-subscribe na rin para sa weekly, daily, hourly updates tungkol sa Philippine politics. At kung ikaw ay nasa U S, U K o kahit saan pang bansa, mag-super thanks para suportahan ang aming content. Salamat sa panonood mga kababayan dyan sa Sydney, ha? Toronto, ha? At Makati City. Stay woke, stay informed, at magkita-kita ulit tayo sa mga susunod na episode. Mabuhay ang Pilipinas.